Bagong kinabuhi o paglaom ang dala sa bagong tuig sa 30 ka sa Lapu-Lapu City Jail. Narelease sila sa Pisuhan Human na minusan ilang sintinsya tungkol sa maayong batasan sa sulod sa jail facility. Anong report? Unang gihimo itong Sabado ang orientation alang sa 30 ka mga persons deprived of liberty sa Lapu-Lapu City Jail. Sila ang mga naaprubahan nga ma na pinaagi sa Good Conduct Time Allowance. Mawakin ang programa sa bilangguan kundi in ang sintensya sa mga PDLs na nagpakita og maayong behavior sa sulod. Bagong buhay, bagong taon, bagong pagkakataon. At, at wali, maganda siya kasi itatagalogin ko na lang. Kasi ang uh, kung hindi man pwedeng baguhin ang mga nakaraan, ngayon pwede na lang simulan yung bagong pahina yung buhay nila. Ug human ma-proseso ang ilang papeles, tagsa-tagsa na silang gipagawas sa prisuhan, bitbit bit ang ilang certificate of discharge. Ang 72-anyos nga si Noy Salvador mitugot nga ma-interview ug mapaila sa kamera upat ka tuig na sa sulod. Nalipay po tao ko sir, nga makauban ako kung pamilya karong bagong tuig. -bag sa kinabuhi, kaya bagong tuig naman ron. kung mm -hmm. na ta sa tinarong. Ilalim ang pagpuyo sa napu kapin, napu o pito kabuhan ni Daon. Kawa -oh. Uh -uh. Kawaan ako makauban ako pamilya. Karon salamat din tao ko sa mga BGMP personnel. Nindot nga, nga pinaskuhan kita sir, nga makauban na ng mo ang pamilya sa New Year mm -hmm. ako sa dagang salamat sa tanan nila. Kining usa ka dakalaya dala pa ang mga Biblia nga nahatag kaniya ug nabasa-basa pa sa sulod. Sa ilang pagawas bitbit -bit sa mga PDLs ang mga nakatunan sa sulod. sa ni usa ka 37 anyos nga murder ang kaso. Pasensya, pasensya sa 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 environment kay lisod gayo mga uh, kung dili di nimo hatagan og uh, pasensya ang imong kanang environment yang ipuy andri sa gawas uh, may mojo nya agom ka diri sa sodium ang usa kanila na emosyonal pa di ang among nahinabi apan misaad ug uhan sa kaugalingon taas kani pa boss ang nabuhi sa kay dagan man mga higayon nga sa una kay di ko paminaw sa ngini kanan pero umapreso ka ini lagi ana mo na gi gikan sa prisuhan nag-ihay nagawas ang mga na-release excited nga ng makauli Kadaghanan kanila wala na sayod ang ilang pamilya nga mabuhi na di ay o ilan na lang lahuson pag uli aron surpresahon. Uba ni Clufer Lumayag, Nico Sereno, palitan Bisda.